Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa aming paggagawan, tulay guys. Yan. Papakita ko sa inyo guys. Yan. Dito kami gagawa ngayon. Natapos na namin yung dulo guys. Ang ganda ng kapaligiran.
Ang TV.
Yeah. Yan.
Ito, pinapanood, ikaw pa.
Taga Cavite, Pangasinan, Bulacan, Zambales. Yan sila. Ito guys.
Shout out!
Patapos na kami dito.
Saan lugar tayo?
Ha? <laughs> Saan ba lugar tayo ngayon?
Tao Marco sa
Forgotten World.
<laughs> Yeah.
Forgotten World.
Forgotten World in New Zealand. Taumarunui.
Yun guys.
Taumarunui in the house!
Yan.
Isang Batanggenyo napakasipag nasa New Zealand.
Tinatapos.
Anong views? Sasabihin niya sinong ano, sasabihin niya sinong babae na yon.
Ah.
Ay, panoorin niyo ako sa YouTube. Panoorin niyo, doon ako. Ano, di ba?
Kukuha lang tayo ng ilang seconds. Para naman malinis ito ating ano no?
Hmm?
Para malinis.
Alin?
Ang ating ginawa.
Bro, akyat ka muna. Taas mo lang ito saglit. Bubuhin lang natin ito.
Anuhin ko?
Taas.
Ano?
Ito, ito. Kaya lang. Paling dito eh. Saglit. Buti hindi mainit. Ito na sana maghapon.
Yung pastor na yun. Ito doon, naghahanap ng ano yun.
Itlog.
Yan. Buhay dito.
Pag sa Palme, ay sa doon sa amin pupunta din.
Hindi ko lang ano.
Medyo malayo na.
Labuyo.
Sa service. Oh, wala naman na kaming dalang papaitan.
Yum. Yun ang gusto ko kay Batong eh.
Nasa ano na tayo?
Oh, sa amin dati, ang sinasabi nila, isang gabi, 120 sa isang tao.
120 isang tao.
Dati. Pero iwan ko lang yung ano natin, namin.
Guys, ito na uli ang aming nagawa. Ayan.
Kakagatin ko yung amo eh.
Hello guys, ito.
Kita.
Merong mga daraan na tupa.
Daming tupa. Daming mahal mahal na tupa sa atin.
Pasukin mo sa ano, Elgrad.
Ito pa lang ah.
Kahit isa lang. Pasok mo sa Elgrad, kahit isa lang.
Nag-alaga sa atin si ano, si Jason Dora. Daming araw. Kaya lang pinagpatay ng NPA. Niloob ano yun, ito.
Kinuha ng NPA.
Hindi, kuya Gabriel.
Okay lang.
Magaling pa yung aso, kamo, nakakaintindi ng English.
Kuya Gabriel. Nagalit sila kay Mayor Dora. Dahil ang hayop niya pinatay. Uy, manaligaw. Gusto magpapulutan, oh.
Yakis, kunyari. Aso, aso ba?
Mayroon din yung ano, 4 months aso, hindi na bumababa.
Oh, puro ba?
Oo, eh,
Nasa unahan siguro yung foreman.
Yung forma, nakasakay lang.
Ang galing ano.
May susunod dyan, yung baka naman.
Ibig sabihin, ang buwaba yung bataan lang.
Maliit pa.
Ayun, maliit, pwede kunin, no?
Yan, lambot yan.
Maganda isa. Kunin yun, no? Palakihin na lang.
kunyari yung ano lang yung titingnan natin ah.
Ngayon na tuloy sumunod.
Kunyari yung lam yung bibidyo mo, brother. Pero yung babae lang.
Kunwari nga. Hello guys, malapit na kami matapos dito sa aming ginagawa. Ito na lang. Last day. Ilan na lang.
Neb na lang, Neb.
Mukhang
Kamay, kamay, kamay. Hintayin ka na namin, boss F. <laughs> Picture tayo lahat.
eto guys, tapos na sa wakas.
Tawagin mo si ano.
Sino?
Sila lahat. Tapos na eh.
Picture tayo.
Mabilis eh, 8 times eh. Iba talaga kita sa ano.